Another day, another workshop tayo ulit. Ito nga yung ating sumo na silver red bougainvillea. First step tayo agad, ayan, magdi-defoliate ulit tayo ng mga dahon muna. At magbabawas din tayo ng mga matitigas na tinik. Ang next naman na gagawin natin ay syempre pagpili ng mga sanga na hindi kailangan. Branch selection nga kung tawagin. Ayan, ito nga ang ating silver red na bougie. Ayan, shout out nga kay Sir Mark. Bigay nga niya sa atin ang puno na ito. At naitanim nga natin tong puno na to sa kanyang paso noong March 20, 2023. Ayan, kaya naman magto 2 years pa lang ito sa atin. Sa material nga na ito, ayan, ito pa lang din ang kanyang pinakaunang latag. Kaya naman ilang taon pa ang hihintay natin. So yan nga guys, ayan, naibalik na nga natin ang ating puno sa kanyang pwesto. Ito na nga yung ating magiging first branch. At ito naman yung magiging second branch ng puno. Siyempre ang front view. At meron din tayong silip sa likod. Ang ating back branch nga. Siyempre ang papuntang apex naman. At sa ating mga branches nga, ayan, kung mapapansin nyo, di pa rin tayo nagputol dito. Ayan, kailangan na kailangan ito para sa ating unang latag. Para nga sa mas mabilis na paglaki ng ating mga primary.